Yo mga Ka-Tyan, for today's video ay magluluto tayo ng binuong manok. Ayan mga Ka-Tyan, yung bubuhin natin. Ito na yon mga Ka-Tyan, yung ating bubuhin na manok. Napalibuan na rin natin yan mga Ka-Tyan.
Mga Ka-Tyan, pipitas tayo ng tanglad para sa binuo natin na manok.
Yun mga Ka-Tyan, ganito lang yung pagluluto sa binuo natin na manok. Nilinis na natin yung laman loob nito. Itong tinanggal natin yung apdo. Yan, yung laman loob, ibabalik natin dito sa loob ng kanyang manok, loob ng kanyang tiyan. Ito yung tanglad na pinitas natin dun sa ating tanim sa labas. Lalagay natin yan mga Ka-Tyan. Sa loob din natin ilalagay. Ito rin yung sangig mga Ka-Tyan, na dahon ng sangig. Pinitas din natin dun sa tanim natin sa ating munting taniman sa labas, sa paso. Lagyan natin ng sili mga Ka-Tyan. Yan, lagyan natin yan. Lagyan natin sa loob. Huwag nyo na rin pitpitin kung ayaw nyo ng masyadong maanghang. Sakto lang. Ilagay natin tong luya mga Ka-Tyan. Pinitpit ko lang yung luya at hinugasan. Hinugasan ko muna bago pitpitin mga Ka-Tyan, para yung lasa nandun. Sunod na natin tong sibuyas mga Ka-Tyan. Ayan. Basta lahat ng mga sangkap mga Ka-Tyan, ilalagay mo sa loob ng manok. Yan mga Ka-Tyan, ganyan lang yung ano natin, pamamaraan. At lalagyan din natin yan ng paminta. Pamintang durog mga Ka-Tyan, huwag natin masyadong damihan. Tamang-tama lang. Ayan o. Lagay din natin yan sa loob. Yan. Lahat ng mga sangkap mga Ka-Tyan, ilalagay natin pag nagbubuo tayo ng manok. Lagyan din natin ng seasoning mga Ka-Tyan. Ayan, lagyan natin sa loob. Huwag damihan, sakto lang. Tapos lagyan natin ng asin. Ayan. Sakto lang din yung dami mga Ka-Tyan. Huwag din dadamihan. Ayan, lagyan natin sa loob, kunti. Tapos sa labas, ano natin, lagyan natin, labas loob. Yan, ganyan yan mga Ka-Tyan. Yan. Tapos ilagay natin sa ating kawali. Yan. Medyo patihaya muna para hindi malagyan-lagyan yung mga laman niya. Ganyan muna yung paglalagay. Sama na rin natin yung paa.
At yun mga Ka-Tyan, kapag ka nailagay na natin sa kawali yung ating manok, lagyan lang natin ng tubig. Yan. Kung gusto nyo ng masabaw, lagyan nyo ng maraming tubig. Kung gusto nyo ng tamang-tama lang yung sabaw, yung magkakatas lang yung manok natin, tamang-tama lang yung tubig. Ganyan lang mga Ka-Tyan. Takpan natin. Sindihan yung apoy. Ayan mga Ka-Tyan. Kumulo-kulo at may baliktad-baliktad natin mga Ka-Tyan. Yan na mga Ka-Tyan, kulong-kulo na yung ating binuo na manok. Babaliktarin lang natin yan mga Ka-Tyan para maluto lahat buong buo. Yan o. Yan mga Ka-Tyan, nabaliktad na natin. Takpan lang natin ulit. At yun mga Ka-Tyan, buksan natin. I-check natin. Ayan. Suwabing-suwabe na yung ating binuong manok. Ayan o mga Ka-Tyan. Ang lambot niya na niyan. Kitang-kita nyo naman yung lambot ng ating binuo na manok. Ganyan lang natin yan mga Ka-Tyan. At yun, habang inaantay natin tong main-in na ating binuo na manok, isa-shoutout natin yung ating mga solid followers, yung mga non-followers natin, yan yung mga viewers natin na patuloy tayong sinusuportahan sa ating mga video. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, paki-subscribe na lang po at paki-click ng notification bell para lagi po kayong updated sa aking susunod na mga video tutorial. At yun mga Ka-Tyan, kung ito yung ihahain nyo sa inyong minamahal sa buhay, ay talaga namang iibigin kayo habang buhay. Yung ating binuo na manok, estilo di Ka-Tyan. Takpan lang natin, antayin natin main-in.
Yun mga Ka-Tyan, habang nag-aantay tayo ng maluto itong ating binuo. Ayan mga Ka-Tyan, no? Yan. Shout out sa mga followers natin, sa mga non-followers at sa mga viewers natin na patuloy tayong sinusuportahan sa ating mga video. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating YouTube channel, pakisubscribe na lang po para lagi kayong updated sa ating susunod na mga video cooking mga Ka-Tyan. Yun mga Ka-Tyan, pag ganito ang niluto nyo at hinain nyo sa inyong minamahal sa buhay, ay talaga namang iibigin kayo habang buhay. At yun mga Ka-Tyan, antayin na lang natin na maluto.
Yun mga ka-Tyan. Yan o, kitang-kita nyo na yung ano natin. Natutuyuan na. Yan o, malapit nang matuyo ito mga ka-Tyan o. Ganyan lang yan para maging masarap yung maluluto siya sa kanyang sariling katas. Ganyan. Lalagyan lang natin siya ng kunting tubig mga ka-Tyan. Depende sa inyo kung gusto nyo ng marami, kung gusto nyo ng masabaw. Ayan. Yan mga ka-Tyan, no? Yummy yummy na po ang ating binuo na manok. Ganyan. Yan mga ka-Tyan. Ang gagawin natin yan, babaliktarin lang natin. Ayan. Para hindi masunog yung kabilang parte. Ayan, no? Suwabing-suwabe na mga ka-Tyan, no? Ayan. Lambot na lambot na yan mga ka-Tyan. Ayun mga ka-Tyan, i-check na natin. Ayan, kitang-kita nyo naman mga ka-Tyan. Ayan, luto na ang ating binuo na manok. Ayan, oh. Kitang-kita nyo naman mga ka-Tyan, sobrang lambot na yan. Suwabing-suwabe na yan. I-off na natin yung apoy. Yun. At yun mga ka-Tyan, kung umabot ka hanggang sa videong ito, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta. At yun mga ka-Tyan, hanggang sa susunod nating mga video cooking, maraming maraming salamat!